What's up sa inyo mga ka-inspire? Magandang morning sa inyong lahat at another video, another information na naman nga po tayo mga ka-inspire dahil sobra may panibagong Polish law na naman at sobrang higpit na nga talaga dito sa Poland mga ka-inspire. Pahigpit at pinag-iigting talaga mga ka-inspire, no, ang uh, paghihigpit nila dito sa bansang Poland. Dahil nga mga ka-inspire, ngayong uh, simula ng June one, ano, two thousand twenty-five mga ka-inspire, no, ay ipapatupad na naman nila itong uh, uh, paghihigpit nila sa mga other Schengen country, no, mga ka-inspire. Uh, kung ikaw ay uh, T R C holder from uh, other uh, Europe country like Hungary, Croatia, Romania, Malta, Bulgaria, Portugal, Lithuania, mga ka-inspire, simula June one ay hindi ka na po pwedeng mag-apply ng working permit dito sa Poland or yung uh, working based T R C na nga dito sa Poland mga ka-inspire, no, dahil meron na naman silang uh, bagong rules na inilabas. Kaya kung ikaw ay galing sa mga ba-, sa mga bansa sa labas ng Poland mga ka-inspire at may balak kang pumunta at magtrabaho dito sa Poland ay pwedeng pwede ka pang humabol dahil ayon sa kanilang law mga ka-inspire, no, ay lahat ng mga papasok dito from other outside European country ay allowed pa na makapag-avail ng working uh, base permit dito sa Poland. Pero pagpasok ng June one mga ka-inspire ay strictly hindi na po pwede. Hindi na po tayo pwedeng uh, kung ikaw ay T R C holder. Halimbawa, ang T R C mo ay uh, Hungary, ang T R C mo ay Croatia, ang T R C mo ay Romania, ang T R C mo ay Malta, ang T R C mo ay Bulgaria, Portugal or Lithuania. So mga ka-inspire, from January, uh, from June one, two thousand twenty-five ay hindi ka na po qualified na mag-avail ng working permit dito sa Poland mga ka-inspire, no. Yan po yung bagong uh, panukala na naman po ng Poland government mga ka-inspire. Sobra, sobrang higpit na talaga dito sa Poland mga ka-inspire. Kaya naman po mga ka-inspire natin dyan, ha, ng mga bansa na nandyan, sa mga ino-offeran po ng mga trabaho dito na pumunta dito ay pwedeng pwede pa po kayo pumunta dito bago mag June one, two thousand twenty-five. Para lang po yan sa mga foreigners mga ka-inspire, hindi po kasama ang mga lokal. Para lamang po yan sa mga foreigners mga ka-inspire. So ano pa mga ka-inspire? Ano pa ba ang kailangan natin gawin, no? Dapat natin na dapat tayong mga foreigner na nandito sa Europe ay maging uh, sumunod sa mga rules ng uh, bansa kung nasaan man tayo. Oh, tiyagaan na lang, wag na lang to patalon-talon. Kung mayroon tayong trabaho, mayroon tayong uh, legal work, di ba? Why not, di ba? Ganun na lang gawin natin mga ka-inspire. Ang hirap, di ba? God bless sa ating lahat.